Hello guys, gawa tayong merienda. Inumoy kung tawagin sa probinsya. Tara. Ito na yung kamoteng kahoy natin, ano. Babalatan muna natin. Nakabili kami nito 2 kilo, no. Ang lalaki. Ito guys, oh. Ayan, oh. Ang lalaki niyan. Ayan, pag nabalatan na, diretso na natin siyang kakayurin. Ayan, kung mapapansin nyo yung kayuran is iba rin ang itsura, no. Bali, probinsya style din ito. Bali, sariling gawa lang ito, ano. Medyo mahababang kayuran to guys kasi malalaki yung kamote natin tsaka 2 kilo ito. Sa Surigao del Norte nga pala kami guys. Ikaw, saang lugar ka ba? Bali, ito na itsura niya pagkatapos kayurin, ano. Bali, yung sunod na step natin dito is pipigay natin. Yan, kuha ka lang ng tela, no? Tapos, diyan mo ilagay yung kinayod natin. Ayan. Magagamit natin yung malaking braso natin dito guys. Ayan, pagkatapos nyong tiklopin lang natin yung tela. Ayan, tapos, ayan, pigay na natin ng mabuti. Ayan. Pakatasin natin siya hanggang sa matuyo, ano. Para mabawasan din yung pait ng kamoteng kahoy natin. Ayan yung itsura niya pagkatapos mapiga, ano. Ayan, napiga na natin lahat, ano. Tapos itong sabaw, yung katas niya, itabi lang, no. Kukunin natin yung pinakalatak niyan. Ayan, ito na siya, no. Tapos ilalagay na natin yung pinakalatak. Tinapon natin yung tubig. Tapos ito yung natira, no, yung latak. Ihalo natin yan siya. Yan, tapos pwede natin timpla ng asukal. Tsaka ng isang tasang gata, no. Ayan, tapos haluin lang natin ng mabuti, ano. Masarap to na merienda guys, no. Ito yung madalas na merienda sa amin sa probinsya. Ayan, pag okay na, pwede na natin ilagay yung margarine natin, ano. Ayan, tapos halu-haluin lang din natin mabuti, no, hanggang sa mahalo na yung margarine doon sa kamoteng kahoy natin. Tapos haluan na natin ng kalahating tasang evaporada. Ayan, haluin natin uli, ano. Tapos lagyan na natin ng vanilla. Ayan, pampabango. Ayan, tapos yung powdered milk, kahit anong gatas na pwede. Basta powder. Ayan, tapos haluin lang natin ng mabuti uli, ano. At pag nahalo na natin ng mabuti, ito na po itsura, no. Pwede na po tayo sa next step. Ito po yung bibilugin na natin siya, no. Ayan. Isa-isahin po natin bibilugin sa kamay. Ayan, kayo na po bahala kung gaano kalaki, ano. Yung sa amin, yung ginawa po namin is yung katamtaman lang laki, ano, para medyo mabilis din siyang maluluto. Kasi pag medyo mas malaki, syempre mas matagal siyang maluluto. So ito, tapos na natin nabilog lahat, ano. Ito na sila lahat. Ayan. Pwede na tayo magpakulo ng tubig. Ayan, para, ayan, masalang na natin siya, ano. Pag kumulo na, pwede nyo nang ilagay. Then, takpan na natin.
Then after 30 minutes, ayan, ganda na po ng itsura niya, ano. So next step na tayo yung pagpapakulo tayo ng gata tapos may asukal, ano. Ayan, pakukuluin nyo lang siya. And then kapag okay na, pwede na nating ilagay yung kamoteng kahoy na binilog natin, ano. Ayan. Tapos haluin lang natin yan lahat, ano. Bali yan po yung lalong magpapasarap sa merienda natin, ano. Yan po yung magbibigay tamis. Haluin lang po natin mabuti, no, hanggang sa umalo na po yung latik doon sa kamoteng kahoy natin. At ito na nga ang probinsya style na merienda natin. Inumoy. Tara, kain guys. Masarap na partner to sa mainit na kape, ano. Ayan, oh. Ang sarap nito guys. Kain! Salamat po sa panonood. Paki-follow naman po ako and paki-share po yung video. Salamat po.